Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po naman ay sa part ng pagpapalawak po ng kamuti, talbusan. Oh, yan. Ito po yung mga kamuti natin, ay tayo nagbabalak po magdagdag. Gawa po ng hindi man sa pag ano, kung magabay na pag-isip-isip natin na si kangkong, pwede nating paresa ng kamuti. Tapos ay ang isang pinaka ano ko po diyan, ay yung sa isang deliver, kung mayroon siya makakapares na isa, dalawa, tatlo na items po. Siyempre, mas malaki yung magiging ano nila sa atin. Yung ano po ba, yung benta natin, oh, na isang tao lang yung magiging kakausapin natin, opo. Ngayon po ay kumbaga sa araw-araw naman, si kangkong natin ay parang hindi pa naman po totoong naka-establish. Kumbaga gumagana na siya kahit papaano. Oh, tumutuloy na. Yan, nakapagtayo na po tayo ng tatlong ano ng kangkong. Ang hinahanap po naman natin kasunod ay yung ipamaris. Oh, kung nagets niyo po yung aking pinaka puntos na sa tingin ko, kung sakaling ang isang tindahan makapagbenta tayo ng tatlong items or apat sa halagang 500 pesos, oho, kahit 300 pesos na lang ano po sa tatlong items. Isang tindahan, kung tayo uusap ng limang tindahan, ay di 1.5 po ang ano natin. Yung po ba nakikita ko? Na yun naman ay yung maganda nga ho ay sa kangkong, parang araw-araw po ba sila? Oho. At saka sa kamote, pwede rin daw sila mag-araw-araw. Kaya yun, tara po, simulan po natin. Ngayon po may makakasama tayo, si Kuya Willie po ay maglilinis ng ating tataniman. Tapos tayo po naman ay magtatanim doon.
Magandang tanghali po.
Yan, Kuya Willie. Diretso na, ano. Kamote naman ating babanatan ay yung kangkong ay diretso na ay.
Oo.
Kamote naman ang ating susubukan. Yung pang araw-araw aking tatarget kahit hindi na maramihan ba. Basta.
Samahan mo ng dalawa.
Oh. Kamote at ano muna. Yeah, ito po, plano po natin kamote, aring side din eh. Ito na naman po yung mga nauna nating kamote. Oh. Ay di ngayon, magdadagdag tayo na magdadagdag. Si Kuya Willie maglilinis, tayo yung magtatanim. Yan. Iri na ho yung mga nauna, oh. Oh. Quality din. Nung nakaraan po ay yung palamanin, nabibili ay minsan ay hinahanap ay yung ganito naman. Ay kaya ho tayo naman, kung ano yung hinahanap sa atin, siya yung ating ibibigay.
Tagasunod rin lang po tayo sa ating mga customer ay. Oh. At tayo ang nagbibigay sa kanila ng serbisyo, hindi sasabihin natin, are ang gusto ko, ay mali pong ano yung pag ako ang, sa ganang akin po, oh, dapat kung nasaan ang pabor ng mamimili, yun ang ating susundin. Oh. Ay di gagawin po natin ng paraan. Ito na po naman yung ating mga naunang tinanim. Nakablog din po naman yan. Oh. Malapit na rin po makaharvest, pero ang gagawin ko po, bago natin ibenta ito, nagpaparami po tayo ay siya kung kukuhain at ililipat dito para mag-expand. Oh. Ilan na ba ito? 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Haba na, kung tutuusin po pwede na ibenta ay kaso ayaw kong ibenta muna. Sa pagpapalawak pa po tayo nakapokus. Oh. Yan yung ating mga pananim. Oh. Mabilis din, oh. Kintab pa, oh. Gawa po ng kahit ito nakikita ko rin na sa ganang akin lang po naman naayos siya. Pagkakat mo, sibol siya, oh. Pag na ano na natin yung puno niya. Oh. Kagaya nito, cut lang tayo dito. Hindi na ulit tayo magtatanim, oh. Nagsasanga pa nga ay. Cut natin dito, dire-diretso ng sibol niya. Ito po yung mga ginagawa po nating pananim, oh. Ayan po, kung kayo po yung nagbabalak ding magtanim at kayo po ay nasa syudad, yung pong pinagtalbusan nito talagang pwedeng pwede po. Ilagay niyo ho sa paso. Oo. Pag lang po kayo nagbabalak. Oo. Tapos po kung sarili niyo tanim, ano kung sa paso, nasa inyo po ang control. Pwede niyo siyang lagyan ng fertilizer. Pwede niyo i-organic lang. Yung mga nabubulok pong pagkain sa kusina, pwede na rin po yun. Para nga po pala sa mga ano, sa mga nagbabalak palang bumili ng fertilizer po ba, kung baka nagbabalak po ba kayo, may na-order po naman sa online. Oo, yung kung ilang kilo yung gusto nyo. Kaya po kahit medyo malayo-layo ay hindi na po ba kagaya ng una ay isipin natin, bisang kabibili. Kami na may nasa syudad. Oh. Hindi ngayon po sa online lang, online.
Oh. May pan. Ano yung ating pananim. Dalawa-dalawa lang po. Kasi po kung tutuusin ngayon, ano po, ang mga farmers natin, busy-busy yan ngayon, oh, sa mga mahal po na gulay. Kumbaga ito, hindi walang gaanong pumapansin po dito. Ang nakakaano lang po nito yung mga backyard. Ay di pasulpot-sulpot po ang dating sa tindahan. Pero tayo kung yung magiging continuous, yun maganda po.
Ngayon po ay yung ibang farmers din sa amin ay yung malalawak na naghahalaman, busy sa kamatis, busy sa ampalaya. Lahat po binibisihan nila, talong. Talaga pong kung ano, di tayo lang yung kakaiba po ba yung ating ano, lakad? Oh. Halos nagsasabay-sabay po kaya minsan may in-interview po dun sa isang farmers, ano po, sabi bakit namura bigla ang produkto? Kasi nga ho, yun ang nagiging sanhi, sabay-sabay yung tanim. Eh tayo, oh, katiluwas doon sa kanilang tinanim. Kumbaga hindi ko po naman sinabing tayo kita agad, kumbaga mas madaling ibenta. Oh. At kakaiba yung atin eh. Yan. Hindi mo madaling ibenta, minsan nadami rin eh. Basta ito po yung nakikita natin. Ito na po yung tanim natin kamote. Oh. Yan, dagdag lang po tayo ng dagdag. Tapos ito pa yung iba oh. Oh. Ang kanya po sa banda-banda diyan. Ayan po, ito po ay tayo patuloy yung pagpapalawak po natin ng ating taniman ng kamote at kangkong pa rin po. Oh. Kasi oh, yun nga ang tinatanong sa atin ay kung may kasamahan. Oh. Yan ay para po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano, patuloy na po tayo din eh. Yan, mainit na panahon. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.